Dito naman ang isda na sinugba, tamban. Yan siya magsusugba.
Another na sa hatag na sad siya.
Buti pa yung isda fresh ang nagsugba, Ginoo ko.
Dollar. Ah, fresh man siya.
Murag pagang ba?
<laughs> Labaw.
Bangag-bangag.
So magtanong kayo guys, bakit ganito ang mukha ko? Tingnan mo kay Bimbo, mas malala. <laughs>
Raymond?
Sa jeans siguro namin yan. Ito yung mga fresh, mga ganyan.
Maybe.
Mga fresh. Pero, why lalaki?
Pero, ah, kakuha mo ha.
Imuha kay mo tumboy mo ng lalaki gapon. <laughs> Hi Mark. Hi pre. Ang ulam namin for today's video ay <laughs> kinilaw na umot sa na isda.
Puro isda.
Meron tayong paksiw din na ganun din na isda. And then, meron tayong prito na isda. Meron din tayong sabaw na, eh, ito yung sabaw na isda.
Isabaw man ang guna.
Ito naman ay pritong isda. Oh, meron tayong sinugba na isda doon kay Bimbo.
Kasi Tagalog sa kung ano was. Kasi Tagalog sa kanang tamban.
Ito yung pang Tagalog. Tamban. Anong Tagalog ng tamban? Tawilis. Ay, ambot lang. Ah, sardinas. Tagalog ng sa, tamban is
Tamban mas puro.
meron eh, merong Tagalog ta comment down ang Tagalog ng tamban, guys.
Tamban.
Fish na lang.
Doon muna ako sa
Tamban gyapon.
may mga excited dito. May mga excited dito, guys.
Ay,
Ay, B! Naka-dress man ka, magsimba ka. <laughs>
Gwapa si Ay Aida karon.
Ay, B ngo. Tapos karidad mo ay si Kulitang mo kay mga labtan. Mura kag mga labtan diha.
Meron siyang tubig na guys, oh. Guys.
Yee! Tagatuhod na.
Yahay ang makaligo.
<laughs> Di ko pwede kay dugo ko.
Napareho to do.
<laughs> Minupos naman di ay.
Yung ginamit pala na
Ayan na yung sunog ba?
Sunog ba? Ah, thank you so much, Bibing T V, for cooking.
Mm. Tamban tuloy to or tamban lang?
Aban tuloy.
Tamban. Tamban po.
Ito ay guys, sa mga nagtatanong guys, walang ganito kasi sa Manila eh. Tabon-tabon ang tawag nito. Ito yung pampawala talaga ng langsa ng isda. Kinakayod siya, matigas po yan siya, para siyang chiko. Kinakayod siya, nilalagyan ng suka na bahal. Tapos saka pinipiga, ilalagay dyan.
Ako kanya iba man eh.
Mm. Wala na tayo suha.
Na may suwa na.
Tapos dapat may suha kayo guys, dayap, ganito oh. Hindi lang kalamansi. Kaya masarap talaga ang kinilaw dito sa probinsya. Yan yung isda maliliit. Mm. Ito naman ang pritong tamban din.
At ang sabaw.
Ito, hindi sutukin.
Ano isda ni? Wala pa.
Wala pa to. Sutukin? Hindi, ano daw kay pwede malata.
Mm. Sarap nito. Tapos yung siling demonyo.
Di man gakaon sa kinilaw.
Ayun, dito na yung demonyo. Yung siling wala.
Ano ko sili oh.
<laughs> Itong siling demonyo yung.
Nanay sili ani yo.
Ay, ay pangit ang sili ka di mo niyo eh kay kuan. Gawas ang baho sa ba, no?
Di ka kayo ganan sa halang yung ba?
Wala lang ko. Ito di mo di ko kada to.
Ganahan siya muna yung namor kalmuranas. Oh. Mm. So, ito na yung suka na bahal. Suka na bahal. Hindi siya masyadong maasim. Para hindi masyadong maluto ang isda. Ito, hindi, wala pa man.
Gibutan ni asin? La, oh.
Kinilaw na pipino, may konting isda. Kinilaw na pipino pala. Ito na yung mga sinugba at prito. Asin. Tapos, pipigaan siya dyan. Tapos, sasalain siya papunta dito. Mm. Sausawan.
Daghan ba na layo ko.
Tinula ay kumukulo na. Oh, ang isda. At lalagyan siya ng repolyo para nilagang baboy o baka, no? Siyempre, may tanglad yan na napakalaki. Ano siya?
Mapakla, dili mabakla.
Pakla gani.
Yung kabakla.
That's what you do.
Hala ba yun? Nakitaan sa kamera. Nakitaan sa kamera.
Ay mga nang mga Eric.
Tapos, yung tiratirang suka, ilalagay din dyan.
Ngayon, ngayon na, ngayon na nago dari.
Nagipang binggit ka na nilip.
Siyempre, suka.
Tuba to.
Tuba pala yan.
Ato ba?
Tuba bahal.
Bahal.
Mm, buti pa ang pipino. Mahal. Tayo hindi mahal. Ah!
So,
Shoutout kay Judesa. Hiwalay na rin sila.
kinilaw guys, masarap pag tuba.
Walay nga ni sa Australia.
Hindi suka.
Auntie Rosie, walay ganito sa inyo. Ah! Jimuel, namiss mo na to. Walang ganito sa inyo. Ang inyo ay ginisang kangaroo. Panis naman na to.
Kasi yung suka guys, maasim. Yung bahal or tawag na?
Saan ni?
Pusit.
Tuba.
Tuba.
Kaon na ni.
Ayan na! Tinolang isda naman parang nilaga. Ang ating, i-prepare natin ang ating mga mangkok. Paklubin na lang siya. Okay.
Ay, Barioto na!
So,
Dili mga bisita, mga trabahante! Hindi ko, ay sa itong gwapo si Tonton!
Tonton? Wala mas Tonton.
Ha! Ay, wala si Tonton di ay? Nag-absent si Tonton.
<laughs> Ready na.
Na naman, padulong naman.
Ang mga iring, pahawa mga iring, mga iring. Oh, mga tao mo din siya.
Program dito sa Ilaguan.
Kaon na mga kosa! Selda fourteen.
Kakosa.
Hmm, tagi isang isda.
Isang tata lang.
Isa, eh, ano muna natin yan kasi meron silang prito at saka sinugba.
Silver or
So dyan na muna para ma...
Charger. Charger sa Alvin! Wala nag-charge na.
Ready na kasi sila lahat.
Palaya na ka!
Selda Ono!
Ay, napong sa
Hmm. Tapos maya gulay.
Tag isang ano lang sila, tag isang
<laughs> Isang isda gid.
kasi meron pa namang fry and grilled. Yung kilawin daw, tag isang.
Ready na sila.
Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, and we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
As our Lord, this and gifts are about to receive bounty through Christ our Lord. Amen.
Si Lingling na boss, si Lingling. Gano'n ba? Ano, Lingling?
Imo gali.
Happy birthday, Ian!
Oy, napay kanon sa lamisa, oh.
Sa dami aka. Happy birthday, Ian! Sa dami aka. Oy, kuan! Saan?
Ay, halin na mo!
Ay saba sila ni Tonton ba?
Ano sa pikas na alas alas siya.
Wala ba sila dito?
Dog, maglaga na si Mama karon ko. Wala si Kuya Jun lagi ay si Daddy Jun. Shan!
Walang gana si Maring Sita. Malungkot siya. Ay, loser. Alam, ala, pangit daw lahat sa Britney. Matabang daw. Masig kaon sa isda. Chan. Ay, nakahabol pala sila. <laughs> Ay, nas Tonton. Si Dora nakarating na. Galing sila sa kabila. May tinapos sila. Gulay bread. Ay, soft drink sila kasi may kinilaw.
Ay, thank you.
Oras na sa mga asawa na sa trabante. Oyong, go na oyong. Mga asawa. Kaan na tayang. Mag-live ko kay Yaya, kain na ta. Mga yaya. Kain, kami na magkakain, guys.
Ay, kanang kuan sa light ba?
Ipangita kay na ako bread ito wala mo na din nabili.
Nagkuan siya, nag-topic.
Mm.
Sakto ram kan kapsul.
Malibog kami kung paano. <laughs> Hmm, wala oh.
Mm. Lami.
Hello.
Kaya kaya na yun.
May ilang kamay.
Mm. Meron pang tinola. Sa Manila kay wala tinola nga isda.
Yun sila dito.
Saan sila?
Mga Bisaya lang kumakain to.
Kuan sila langsahan sila sila na.
Sa Manila pag sinabing tinola, manok.
Ah, tinolang manok. Hindi mo tabi kaugog. Sinigang, ikaw yung darbe na lang sinigang. Kaya mo nila dito na sinigang.
Mas G D Love Vlog wa pa nagkaon.
Ikaw na siya bila.
Nagtapo pa mi ari pag kuan, dali na di mong kuan. Transaction sa school.
Duna, wala pa ba nagkaon si Duna?
Naapsan na daw siya. Naapsan na daw si Tricia.
Ni
Wa pa ning hair.
Nagdag, nagdala pag dagdag train.
Si, kinsa na kuan si Jigjig?
ito kay
Jigjig?
Ano balo?
maputol wala.
Kada to number one, no?
Ay, wala kita sa ilang kuan magdanaw karon.
Natasha.
Sa picture, ba picture.
Natasha mo papa.
Itong una lagi, nakapantalon, ay naka straight cut, ano to?
Hmm.
Yang pamangkon?
Ay,
Dili, si Athena ba yun?
Oh.
ay ba kumangko number one?
Dili.
Latina yung pumunta.
Silingan to niya. Number one.
Mo tong maldita na kaaway, no?
Oo. Katong mabaligag mangga sa una.
Um,
Brett, ang bangon mo, Brett.
Ay, ito remember ko ni Ana, itong mangga, <laughs> mangga mangga.
Ha? Bangon mo.
Katong naa sa itong dito sa San Antonio ba? Naa sila sa atong likod.
Ga, di ba kasunod ba siya R J?
ah, sige, naka-bangs.
Oo, oh, nila.
Kasunod ba siya R J, di ba?
Kanang ko sa iya, murag si Harold.
Oo, oh, murag si Harold.
Ito siya nga bata.
Nasa na to narambo kaganiya.
Gwapa di kay siya. Mm.
Ginangal.
Alam mo si Christian.
Tapos sa din ang final ugma.
Ugma.
Ugma?
Pila daw kuno tama apil og rampa.
Ang lumag ka. Wala na ma-outfit ya.
So ito na yung kalbaryo sa sobrang dami. <laughs> Let's hugas. So tayo maghuhugas kunwari kasi may kamera. Kunwari mabait tayo. Good Samaritan tayo. Ito ako kasi pag naghuhugas ako ng pinggan, sasabihin, napaka-humble ni Brenda. Ang bait-bait niya kasi naghuhugas siya ng pinggan. Ha? Para sa akin, pag naghugas ka ng pinggan, hindi siya sign na mabait ang isang tao or humble. Kasi napakaliit lang to na bagay ang paghuhugas ng pinggan. Para i-praise yung mga naghuhugas ng pinggan. <laughs> It's a responsibility na hindi dapat i-praise. Kasi it's a basic, very basic thing. Household, household chore na dapat inuugali ng lahat. Mapamayaman ka man, mahirap, mapera, o wala. So, yan. Dapat ugaliin natin, turuan kahit mayaman. Kagaya niyan, pag pumasok ka sa P B B, laki ka sa yaman, di ka marunong maghugas ng pinggan, magluto, o nga nga. So, kahit mayaman tayo or kayo, turuan niyo yung mga anak ninyo na maghugas dahil darating ang araw, they're going to be independent or mapunta sila sa sitwasyon na sila lang, they know what to do. Hindi yung didepensa sila sa kasama nila. Diba? Ano ituturo nila sa mga anak nila? Paano pag nagkasawa sila ng medyo hindi kagandahan ang buhay? They should learn basic things like this household chore. Chores? Chore. Ano tawag na house? Basta. Household. Bot eh. Babay na eh.